Hello guys! Welcome to my YouTube channel. For today's video, ituturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng thumbnail sa YouTube. So let's see.
So, ang una po natin gagawin ay maghanap po tayo ng magandang design na maaari nating ilapat sa ating PowerPoint. So, pagkatapos, mamili po tayo ng ating picture. Ating i-paste po ito sa format o design na ating gusto. So, next po is uh, magta-type na po tayo. For example na lamang po yan paano gumawa ng thumbnail. So, mamili rin po tayo ng layout or font face, pwedeng Georgia, kahit iba't ibang, pwede pong iba't ibang font face natin gamitin. Depende po sa gusto po nating ilagay. So, pwede rin po tayo mamili ng color, iba't ibang color, may red, black, text outline, pwede rin po para sa combination ng text fill at text outline. Para po mas um, makita ang ating ano, pwede po nating i-click ang glow at mamili po tayo ng uh, kung anong color po ang gusto nating i-glow. Then, i-copy-paste po natin ang text na paano gumawa. Pwede po nating i-edit para hindi na po tayo gumawa ulit ng panibagong format. So, ayan po, paano gumawa ng thumbnail. Pwede po natin i-adjust ang size, depende po sa gusto natin. So, then, pwede naman pong iba't ibang kulay. Pwede natin sa pangalawang text ay pwede natin lagyan ng kulay dilaw. Then, lagyan natin ng glow. Pwede rin pong iba't ibang glow ang ating ilagay. For example po yan, yellow ang aking napiling glow. Para po mas kuminang at yung kulay niya. So, next po, yung picture ng thumbnail na aking ginawa sa aking YouTube channel. So, ayan po, magpunta po sa File Manager, then i-click po natin. Then, click, i-paste po natin sa ating PowerPoint o sa ating slide po na.
Click nyo lamang po yung text na gusto nyong i-resize. So, for example po, yun na yung ginawa kong thumbnail na ilalagay ko dun sa YouTube ko. Then, ang gagawin po natin, Control N para po magbagong documents. Then, punta po tayo dun sa screenshot. At screenshot po natin. Yan. So, pupunta po dun sa new documents natin yung in-screenshot natin dun sa ating first document na ginawa ng design or ng ating gagawing thumbnail. Then after, right click, then go to save as. Ipupunta po yun sa ating file manager, then isi-save po natin siya. Lagay po natin sa documents. Ano po yan? Lagay ko ng file name na thumbnail. Then, save. So, ayun na po, na-save na natin sa ating file manager. So, ito na po ang aking gawang thumbnail. Paano gumawa at maglagay ng thumbnail sa YouTube video. So, ngayon, ang ating poproblemahin ay kung paano po natin ilalagay ang ating thumbnail sa YouTube video. So, kanina po tayo ay gumawa. Ngayon po atin namang ilalagay ang ating thumbnail sa YouTube video. So, ito po, makinig at atin pong panoorin.
Ang ating aalamin ay kung paano po natin ilagay ang ating ginawang thumbnail sa YouTube video. So, kailangan po first step, kailangan po natin mag-install ng Y T Studio or Creator Studio ng YouTube. So, click. Then, pag na-click po natin, go to videos. Then, dahil hindi pa po natin na-upload ang ating ginawang video, so for example, ito po, yung unang video. Ito po yung thumbnail niya. So, babaguhin po natin. Click po natin parang style lapis. Then, click sa left side ni style lapis. Then, mamili po tayo ng thumbnail na ating ilalagay. For example, ito po. Yung nilagay ko ng nakaraan ng ginawa ko. Then, select po natin. Then, save. Hintayin po natin na mag-save. So, ayun na po ang ating thumbnail na ginawa. So, tingnan po natin sa ating video ulit. Mag-back ulit po tayo, videos. So, ayun po, nagbago na yung ating thumbnail sa first video. So, yun lamang po at maraming salamat!